So eto na nga mga HubbyBees, pabalik na kami ng Manila ni Hubby David at ihahatid kami ni Mama B sa airport. Short lang yung stay ko sa C D O kaya naman mamimiss ko si Mama B ng bongga. Sabi ko babalik din ako soon para naman we can spend more time together. After namin mag-check-in ni Hubby David, parang nagutom kami kaya we decided na kumain muna habang naghihintay ng flight. Inorderan ko siya ng spaghetti, ako naman kumain lang ako ng steak wrap. At hindi pa nga kami tapos kumain na pinag-uusapan agad namin yung dinner na lulutuin ni Ate Rose.
Mem, pinagluto ko si Ate Rose para pagdating natin meron tayong dinner.
Eh, ano luto niya?
Hindi ko alam. Sabi ko bahala na siya. Hulaan mo kung ano. Hindi ko rin alam actually.
Baka sinigang.
Pili. Sinigang sa'yo? Ako hula ko.
Kasi alam niya mahilig ako sa sinigang.
Hindi ko lang alam kung may ingredients. Pero ako, ang hula ko ay adobo.
Or fried chicken.
Yan. So ano, ano?
Ano bang mga nasa bahay?
Ah, sige, maghulaan tayo. Anong hula mo?
Fried chicken na lang para safe.
Ako naman adobo. O, tingnan natin.
Feel ko adobo tuloy.
Oo, hindi mo pwedeng kaya yung sagot ko.
Anong price pag nahulaan?
Kiss. Ah? <laughs>
Lagi naman, kahit walang game, may kiss naman.
Adobo ako. Ikaw fried chicken, ha? O, malalaman natin mamaya. Ate Rose, ano kayang niluluto mo dyan? Abangan.
At saktong-sakto pagkatapos namin kumain, eh nag-boarding na agad kami. At chinat ko na din si Monay para ma-estimate niya yung pagpunta ng airport, siya kasi ang susundo sa amin ni Hubby David. And after more than one hour of flying, we're back in Manila.
Ate Rose, nag nag-anuhan kami ni David.
Ay, sir.
Ay, wait lang!
Nag Mamaya, wait lang.
<laughs>
Sige. Ano ang niluto mo for dinner?
Nagulaan kami.
Kasi naghuhulaan kami. Mamaya, sabi natin sa Rose. Naghuhulaan kami kung anong niluto mo. Anong niluto mo, Ate Rose?
Asadong manok po.
Walang...
Ay, nanalo!
<laughs> Walang nanalo.
Walang nanalo!
Opo.
Kasi ang niluto ko, ang, ang hula ko ay adobo.
Akala ko fried chicken.
Siya kaya fried chicken. Yes, excited na kami.
Una sabi ko sinigang pero parang wala tayong gulay sa bahay.
Ah, wala po.
Wala. Asadong manok?
Walang
Opo.
Ay, ano yun yung, ano yung recipe ni Mama?
nanalo.
Hindi.
Hindi po.
Gawa mo.
Opo.
Ay, go. Tikman na natin yan.
First time ko pong iluluto yan, sir.
Luto na? Kakain na kami. Kain na tayo.
Dahil dyan, walang winner for today's video.
Correct. Let's go. Thank you, Ate Rose, for cooking.
Ah, welcome po.
Hala, Ate Rose. Ngayon ko lang matitikman ng iyong asadong manok.
Opo, sir.
First time din ni Ate Rose na magluto.
Oh, ba't meron ka? May carrots pala tayo tsaka patatas, Ate Rose.
Opo, meron pa, sir. Tigi-isa na lang po.
First time to natin lutuin sa atin. Asadong manok by Ate Rose. Thank you, Ate Rose.
Welcome po, sir. First time ko po magluto nito.
Yes, let's go. Go. Yeah.
Dami natin pasalubong from C D O. Ito yung galing gift to ni Ate Tart Pakatan, Tita Rani's Classic Torta.
Yes.
Ito daw ay pinakamasarap na torta sa Cagayan de Oro.
Oh, wow, let's go.
Tsaka Simple Joyce Bakery na mga cheese rolls na bigay ng Sheen Aesthetic Clinic.
Thank you.
Ate Rose, ang dami namin pasalubong.
Yan.
Kumain kayo ng mga pasalubong.
Yan.
Po, sir.
Yan, dessert.
Yung torta natin.
Torta at saka cheese roll.
Tsaka,
Ano ba yan? Ay, hindi.
ne, ano tawag doon?
Ensaymada?
Yung katulad sa, hindi.
Ensaymada?
Yan. Simple Joys na, ensaymada ba?
Ensaymada nga, ah, di ba?
Chi, ensaymada ba to? Parang ensaymada nga.
Oo. Ensaymada nga. Ayan, oh.
<laughs> Oo, galing sa Simple Joy.
Let's go. Kain na kayo ito, tapos dessert.
Opo, sir. Opo. Thank you po.
Yan, dami nating food. Let's go! Kain tayo. Tikman na natin ang asado ni Ate Rose.
Apo, sir.
Ito.
Tikman na natin ang niluto ni Ate Rose. Chicken asado daw ito. Hello!
Perfect partner sa ating Hubby B Collagen.
Sarap. Yes, kalamansi ang pinagluto.
Calamansi, my favorite.
Ay.
At meron siyang ano, carrots and patatas.
Patsara. Slang ka, baby.
Patatas. Mm. Mm.
Hmm.
At magkakamay ako.
Ngayon lang po ako nagluto niyan, sir.
Yes.
Saan mo nakuha ang recipe, Ate Ro?
Saan mo kinuha ito isang recipe nito?
Doon sa mister ko po.
Ah, talaga?
Hala, tikman natin. Ito, tikman natin ha.
Opo.
Same part ng ito ng manok, di ba?
Mmm. Masarap, Ate Rose.
Kayo kumain na ba kayo?
Mm-hmm.
Thank you po. Opo, sir.
Kumain na kayo?
Opo, kumain na po kami.
Kumain na po kami, sir.
Tapos na kayo? Sarap! Thank you, Ate Rose, for cooking.
Yes po.
Walang nanalo sa amin ni Hubby David. Nag, nag, nag,
Ang social, may pag ganito pang gayat ng patatas.
diba? Bilog-bilog.
Mm-hmm.
Ah, opo.
Ah, siya, tikman niya.
Ang sarap. Ang sarap talaga.
Thank you po, sir.
Ang sarap. Saktong-sakto. Gutom na gutom ako. Thank you, Ate Rose.
Thank you po.
Thank you, Ate Rose.
Mmm, ang sarap.
Mm.
Thank you po at nagustuhan niyo, sir.